Guys, bili kami ng ice cream ni Baby dito sa Baskin and Robbins. Ayan, bibili tayo ng ice cream cake ni Baby Love. Cakes! Lahat po yan ay chocolate cakes. Oh, Baby Love. Ito yung pinili natin kay Baby Love. Ayan. Ang dami ng mga cake, oh. Diba, Baby Love? Ah, ang dami ng cakes. Yan. Ang dami. Wow! Ito yung shop nila. Yan, Baskin and Robbins. Ayan na. Oh, meron pa dong mga hats. Do you like your cake? Baby Love? Do you like your cake? Let's go home. Baby Love Love ni Mama yan. Baby Love Love ni Mama yan. Bumili ng cake. Bumili. Uwi na tayo, Baby Love. Uwi na kami ni Baby Love Love. Ah, ang hirap pag may kasamang baby. Ito na yung dala namin. Ang cake ni Baby Love Love. Walking distance lang to sa bahay namin. Baby Love? Baby Love Love? Tao, may bata na. May bata, Baby Love, ah. Na? Let's go. Baby. Ah. Baby Love Love. Baby Love Love. Baby Love Love. Ay. Ay, may hangin. May hangin. Hahangin na ng Baby Love Love namin. Hahangin na ng Baby Love Love namin. Ang likot ng camera natin. Ah, doon na tayo. Doon, punta na tayo sa bahay. Punta na tayo sa bahay, Baby Love Love. Bahay na tayo. Mahanginan ka, my love. Ha? Hahanginan ka, my love. Uy! Ano na? Ano na? Nag-i-enjoy ka, ha? Nag-i-enjoy ka sa labas, no?
Malapit na tayo. Andyan na. Yung Baskin and Robbins po ay nandito, dyan sa tapat niya. Bale, nasa likod lang kami ng Baskins. Andyan yung Baskins dyan sa harap. Umikot lang kami. House na kami ni My Love. Pasok na tayo sa bahay, Baby Love. Ayan na. Pasok na tayo. Pasok na tayo. Sakit na tayo sa hagdan. Hoy, dahan-dahan. Dahan-dahan na nga ang akyat ni Mama. Up. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Up. Pasok na tayo, Baby Love. Yay! Home na! Galing tayo dun sa labas. We're home na. We're home na. Wow! Another milestone na pa kay Baby Jeyo. Kaya, tayo ay bumili ng ice cream cake. Usually, ang binibili namin is yung Paris baguette na cake. And now, ito mo naman kasi 6 months si baby. So, 6 months na si Baby Love. Kaya, bagong ano naman to. Bagong milestone sa buhay ni Baby Love. Yay! Yay! Open it! Natakpan na si Baby Love. Open it, Mama. Open it. Wow! Wow! Open it. Paano to kukuhain? Ito. Look, oh, look, look. Oh, huwag kang iyak. Oh, look, oh. Wow! Ice cream! Look at the ice cream ni Baby Love. Wow! Oh, sinisipon si Baby Love. Birthday, Jeyo. Happy birthday, Jeyo. Happy 6 months, happy 6 months. Happy 6 months, Jeyo. Yay! Oh, anak, tikman mo yung cake mo. Kasi since it is your cake, papatikim natin sa iyo yung chocolate sa'yo, anak. Tikim lang, tikim lang, ha? Tikim.
Wow! Natikman konti lang ha. Konting-konti. Ayan lang guys. Oh. Matikman lang niya yung cake niya. Oh. Ayan na, natikman na. Tama na yon. Tama na yun, baby love love. Hello guys! Thank you! Nag-celebrate na si Jeyo ng kanyang 6 months. Happy 6 months, baby love love. Wow! <laughs> I love you, my love. Bye-bye, guys. Di makita yung mukha ni Jeyo. Look at his face. Wow! Nice! Bye-bye. God bless everyone. 6 months, Jeyo. Happy 6 months, Jeyo. Happy 6 months, happy 6 months. Happy 6 months, Jeyo. Hindi mapatay ni Mama. Yay! Happy 6 months, baby love.